Sigaw ng netizens, Chloe San Jose, laging ginagawang tanga si Carlos Yulo.
Negang-nega talaga sila dito sa comment ng mga kababayan natin, mga lalo na ayaw sa kanila. Super nega. Kahit, sabi nga nila, kahit na hindi man daw mag-makeup eh, parehong-pareho din daw sa yung character na pinoportray nila, <laughs> ugali daw nila.
At saka, oo, ang titindi ng mga ano, masasakit ang mga salita.
Oo.
Hindi nyo na kailangan mag-makeup, kayo na mismo yan. At ikaw, Carlos Yulo, talagang ginagawa kang tanga niyang si Chloe. Tapos naka-crop top ka na naman. Chucky doll ka na nga, nag-crop top ka pa. Parang ganun. Ang dami po, napaka-negatibo. Hindi sila tanggap.
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, napahalakhak sa nakalkal na kwento kina Carlos Yulo at Chloe San Jose. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Kamakailan nga ay nagtrending ang two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo kung saan nabatikos ito sa suot na damit na isang crop top at sa taon ng selebrasyon nga ng Undas ay kasama na sa kasiyahan ng ilan nating mga kababayan ang trick or treat kung saan ipinagdiriwang bago mismo ang Undas kung saan isa nga sa mga dumalo at nakisaya sa nasabing event ay ang magkasintahang Carlos Yulo at Chloe San Jose. Ngunit nang mapanood ang magkasintahan sa nasabing event ay hindi ito nakaiwas ng mapuna ng ilang netizens kung saan isa nga sa kanilang nakita ay ang suot na naman ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na isang crop top na ginaya pa ang isang sikat na movie character na Chucky Doll. At bukod pa dito, kita mo rin sa nasabing video na sunod ng sunod si Caloy sa kanyang kasintahan na si Chloe San Jose na tila ginawang kameraman, na ayon pa nga sa ilan nating mga kababayan na nagkomento na tila nilaglag ng husto ni Caloy ang kanyang sarili. Nadagdag komento pa nga ng ilang netizens na sinira ng kasintahan nito na si Chloe San Jose ang karangalan ni Caloy bilang two-time Olympic gold medalist. Sa panghapong programa nga ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, November 1, 2024, ay isa ito sa kanilang mainit na pinag-usapan kung saan nabanggit sa kanilang kwentuhan ang maiinit at negatibong komento ng ating mga kababayan laban sa magkasintahan, lalo na ang kasintahan ni Caloy na si Chloe San Jose.
At heto na po ang una nating paksa. Naku, nega na naman itong mga lovebirds na ito. Sina Chloe San Jose at Carlos Yulo. Alam mo kasi naman ano, sila rin naman na nag-iimbita ng kanegahan, di ba? Akalain mo, alam naman natin, si Chucky nga, the Chucky Doll, ano, kinatatakutan nga ng mga bata ito dahil gumaganyan-ganyan.
Oo. Mm.
Yung paginaya <laughs> nilang dalawa, di ba? Ang YT.
Oo.
Oh.
Negang-nega talaga sila dito sa comment ng mga kababayan natin, mga lalo na ayaw sa kanila. Super nega, kahit sabi nga nila kahit na hindi man daw mag-makeup eh, parehong-pareho din daw sa yung character na pinoportray nila, ugali daw nila.
At saka, oo, ang titindi ng mga ano, masasakit ang mga salita.
Oo.
Hindi nyo na kailangan mag-makeup, kayo na mismo yan.
<chuckles>
At ikaw, Carlos Yulo, talagang ginagawa kang tanga niyang si Chloe. Tapos naka-crop top ka na naman. Chucky doll ka na nga, nag-crop top ka pa. Parang ganun. Ang dami po, napaka-negatibo. Hindi sila tanggap. Pero in fairness ha, <laughs> nakuha nila yung mga itsura. Sa totoo lang.
Effort, super effort talaga sila.
Oo. Effort yung effort. A for effort, di ba?
Oo. Oo.
Talagang grabe, oh. Ayan, sabi, sa halip na tumulong kayo sa mga nabiktima ng bagyo, yan ang pinagkakaabalahan ninyo.
Mm.
Ganon, ang dami talaga, no? Talaga si Chloe, ang tagal niya makukuha ang puso ng ating mga kababayan na simula ng nega hanggang ngayon, <laughs> negang-nega.
Correct.
Grabe.
Oo, hinahatak niya kasi si Caloy na alam naman natin na hindi naman ganyan ang lifestyle ni Caloy, makipagsosyalan, makipag-party-party.
Mm-mm. Oo. Oo, oo. Alangang kibo ito eh, itong batang lalaki.
Oo.
Walang <laughs> batang lalaki talaga. Bakit hindi batang lalaki? Hindi nga marunong magdepensa, di ba? Eto, sabi ni Juris Doctor Channel, akala ko talaga nakakatakot si Chucky.
Kung saan lang.
Yung pala hindi naman. Ngayon lang kasi ako nakakita ng Chucky na nakakrop top. Mukhang engot at katawa-tawa.
<chuckles>
Hay nako, literal na example ng too much love will kill you.
Ay, naku naman.
Totoo naman yan. And your common sense. Tama. Naku, too much love will kill you daw and your common sense.
Mm.
Sa dulo nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay napakomento sila sa kanilang nakita na tila parang ing-ing ang kinalabasan ng magkasintahan. Naumani agad ito ng iba't ibang negatibong komento na tila nabura tuloy ang karangalan ngayon bilang two-time Olympic gold medalist ni Carlos Yulo dahil sa ginawa ni Chloe San Jose kay Carlos Yulo na parang tanga. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Yun nga eh, nagmumukhang eng-eng talaga si Carlos Yulo dahil dito sa babaitang ito.
Mm.
No?
Nabubura tuloy yung dalawang gold na nakasabit sa kanyang leeg.
Nakakaloka. Oo. Oo, talagang isabit kaya niya sa leeg ni Chloe yun, <laughs> di ba?
<chuckles>
Para mapagtanto ng girl sa napakahalaga ng dalawang gintong medalya na yon.
<laughs>
Sabi naman ni Dan Clavesillas, na sa totoo lang, bagay na bagay sa kanila ang costume nila. Pinag-crop top na naman siya ni Chakadal. <laughs> Naku, Chakadal ang tawag kay Chloe. <laughs>
Eh wala eh, talagang hindi natin mapipigilan, di ba?
Bilang highlight, nako, bilang highlight si Chakadal. Grabe ang height. Chucky po talaga, sabi niya. Nakakaloka nga naman, Dan Clavesillas. At sabi ni Bradley, Nay, masasabi ko lang sa dalawang yan, I love you, Momo. Ayaw ni Bamba at ni Benjo.
<chuckles>
Charot! Sabi niya, mga dating child stars to, si Bamba at si Benjo. Sabi naman ni Boycie, gold medalist jowa niya, ginagawa siyang laughing stock. Ano ba yan, Blandina? Si Boycie, init na init ngayon sa Eternal Garden sa Santa Rosa, Laguna. Buti daw malakas ang data niya.
Naku.
At sabi naman ni Ching Bautista Silverio, is Chloe the one wearing the pants in the relationship?
Hmm.
Parang pitik niya si Carlos. Wala bang sariling isip ang double gold medalist natin? Tama dito si Ching Bautista Silverio.
Ayan na.
Yun ang dapat na tanong dito sa dalawang ito at sa publiko. Si Chloe ba ang nasusunod sa relasyon na ito? Siya ba ang may suot ng pantalon at hindi ang ating gold medalist?
Ayan na.
Totoo naman yan, di ba? Eto sabi ni John, meron akong Chucky doll, pero hindi <laughs> naka-crop top. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng Chucky doll na naka-crop top at si, nako, sayang ang palakpak ko sa'yo nung manalo ka ng dalawang gold, ba't ka nagpapailalim dyan sa babaeng yan? Sabi ni John, oh, pumalakpak nga naman ang buong bayan, tapos ngayon, ayan, oh, nakakaloka. Ay, nako, nagmumukha ngang eng-eng si Kaloy, sunod-sunuran lang siya kay Chloe. Sabi ni Tita Nene Olanday, ano ba yan? Nakakaloka. Puro negalis. Puro negalis talaga ang mga
<laughs> Negalis.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!